Malagkit ang init ng lungsod ng gabing iyon at para kay Leoncio Leon Madrigal III na isang tagapagmana ng Madrigal Global Holdings, iyon ang perpektong klima upang malasahan niya ang singaw ng komunidad na matagal na niyang pinapanood sa malalabong bintana ng bulletproof SUV. Sapatos niyang dekorte, relo niyang Swiss at apelyidong nakadikit sa mga pader ng Forbes Park, lahat iyon inilabag niya sa lihim na safe sa rest house. Ang natiray kupas na kamisetang kalawang ang kulay, pantalon na may butas sa tuhod at mumurahing tsinelas na kanina lamang niyang binili sa bangketa sa halagang 50 pesos. Dala niyang backpack, ang laman ay bentilador na mano-mano at isang spiral notebook. Nagsimula ang kanyang immersion. Tungkulin niyang idinisenyo para sa sarili matapos mahuli ng ama na inuuna ang luho kaysa trabaho. "Magpakalugmok ka sa kalsada at hanapin mo kung nasaan ang halaga ng salapi," mariing bilin ni Don Armando Madrigal. "O isusuko ko sa foundation ang kalahati ng mana mo."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Dahil bukas may isa na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Sige, tuloy na natin.
Agad itinaya ni Leon ang yabang. 3 linggo siyang mabubuhay sa kalsada, magtutustos sa sarili gamit lang ang laman ng bulsa, 500 piso na hindi niya nagalaw mula pa kahapon. Sa unang 4 na araw, natutong matulog si Leon sa karton sa ilalim ng tulay ng Estero de San Miguel, kasama ng ilang tambay na tumatawa sa gitna ng kaha ng gin. Hindi siya nagpakilalang dating Atenista. Tumutulong lang siyang mag-igib ng tubig kapalit ng kaunting barya. Gumabi ng linggo, nakilala niya si Mang Rado, 70 taong palaboy na dating mason ngunit tinamaan ng mild stroke kaya inaabot lang ng mga tricycle driver ng pisong barya kung minsan. Sa lilim ng pader na amoy ihi, bumubulong si Mang Rado ng talumpati niyang iniaalay sana noon sa graduation ng anak na hindi na natuloy dahil binawian ito ng buhay sa dengue. Habang nakahawak sa nanginginig na kamay ng matanda, nakaramdam si Leon ng balisang init sa dibdib. Ganun pala kabigat ang marinig ang kwento ng taong bihirang pakinggan. Kinabukasan, gumising siyang tuyong luha ang pisngi. Bumangon upang bumili ng pandesal, 2 piso ang tira niyang barya, kaya nagdesisyong kunin ang libre sa karinderiyang nagbibigay ng saglit na almusal tuwing Lunes. Doon niya unang narinig ang pagputak ng radyo tungkol sa paparating na groundbreaking ng Madrigal Heights Residence, proyekto ng kanilang kumpanya.
Napatigil siya. Habang siya'y nakakalkal ng lumang posporo, pinagpipiestahan sa balita ang dambuhalang kita ng sariling pamilya. Hapon ng Martes, umupo si Leon sa kanto ng Lakandula Street, kabiyesa ng lumang Divisoria. Hawak niya ang notebook na puno na ng obserbasyong sinusulat upang maipakita sa amang naghihintay ng ebidensya ng pagbabago. Nagkataong dumaan ang crew ng isang sikat na social media channel na gumagawa ng segment na Kwentong Kalsada. Nakita nilang matikas ngunit gusgusing binata na may kausap na lumang pulubi. Amoy scoop agad ng videographer. "Rich kid na nagkukunwari raw," biro ng producer, ngunit di niya alam kung sinong kaharap. Nilapitan si Leon, biglang tinutok ang kamera. "Boss, social experiment ba yan? Kunwari, pulubi ka. Baka gusto mong ipaliwanag sa viewers." Takinuli niya ang kanyang muka, inatrasan ang spotlight, ngunit nahila ng host ang kanyang braso. "Pwes kung totoo kang mahirap, eto, subukan mong magdrama." Ipinukpok ang mic sa kahon niyang barya, tumatawa ang cameraman. Kumulo ang dugo ni Leon, ngunit tiim-bagang kinaya. Wala siyang karapatang masira ang misyon.
Dahil umabot ka na sa part na to sa ating kwento, alam kong nagustuhan mo ang eksena na to sa kwento na to, pwede bang pasubscribe naman dyan sa ating channel para di mo mamiss ang bagong story ko araw-araw? Pindutin mo lang ang subscribe button. Ang pag-subscribe mo ay inspirasyon ko para gumawa ng maraming kwento gaya nito. Salamat po. Tuloy na natin.
Gabi pa lang, kumalat na sa Twitter clip na pinamagatang "Pawa ang Peke, Social Experimenter, Umarte lang na pulubi." Sa lumang internet cafe, napanood ni Leon ang sarili. Natulala siya, lalo nang basahin ang comments. Scripted, influencer clout, gawa-gawa para sumikat. Hindi niya alam kung iiyak siya o tatawa. Ni hindi man lang alam ng mundo kung sinong Madrigal ang hinuhusgahan nila. Umakyat sa trending topics ang pangalan niyang Leone, maling spelling pa. Miyerkules ng umaga, tumutok ang mga pahayagang broadsheet. Nagpaambon ng chismis ang Daily Beat na umano'y anak ng politiko ang hunghang sa video at may anomalya pa raw kakabit. Habang nagkahigpitan, dumalaw sa tulay ang asong kalye na nilalambing ng mga batang lansangan. Kumalat ang usok ng tuluyang pagkutya kay Leon, ngunit may kakaibang tibok ang puso niya. Tila mas lalong nauunawaan ang pighati ng mga taong hinuhusgahan dahil lang sa hitsura.
Kinagabihan, inanyayahan ng Madrigal PR team si Don Armando sa crisis meeting. May lumulutang na espekulasyong si Leon daw iyon. Nagpursigi si Leon at nag-text sa ina, "Hayaan mo ako, ma. Isang linggo pa, may balak ako." Hinayaang manahimik ng matanda, bagaman kumikitslot ang galit. Ayaw niyang maging katawa-tawa sa publiko. Huwebes, guho ng makulimlim na ulap ang Abad Santos. Dala ni Leon ang pinakahuling 30 pisong ipinambili niya ng dalawang binalutang adobong pusit sa karinderya. Iyon ang ibinigay niya kay Mang Rado, kasabay ng mineral water na nakita mo sa retrato. Eksakto ang sandaling na litrato ng litratista ng Manila Globe na gumagawa ng positive piece tungkol sa street outreach. Sa esenang iyon, kitang-kita ang kabantugang pagkahabag. Isang maruming binatay nakaluhod, iniaabot ang ulam at tubig sa matandang nakasalampak sa bangketa. Wala pang nag-aakala kung sino ang binata. Hindi siya pinansin ng mga dumadaan, maliban sa ilang estudyante sa background na pabulong na nagtatawanan. Iniisip na feeling hero lang. Biyernes ng madaling araw, nilabas ng Manila Globe Online Edition ang photo essay na Tahimik na Bayani sa Kalye. Tinanong nila kung sino ang hindi pa kilalang lalaki. Nagising si Leon sa turo-turo ng mga batang kalaro, hawak ang cellphone na ninakaw daw sa wifi ng kapitbahay. "Kuya Leon, trending ka ulit, pero good naman." Nabasa niya ang libo-libong komento. "Saludo, sana all, let's find him." Kasabay nito, naglabas ng opisyal na pahayag ang Madrigal Group. Kinumpirma naming si Ginoong Leoncio Madrigal III ang lalaking nasa litrato. Bilang bahagi ng kanyang personal na proyekto, ginampanan niyang maglilingkod sa iba ng incognito upang maunawaan ang tunay na pangangailangan. Umakyat lalo ang balita mula sa pangungutyay, naging pagkasabik kung ano pa raw ang maaaring gawin ng bilyonaryong pulubi. Sabado ng umaga, nagsukbit si Leon ng malinis na polo. Inupuan ang press conference na inorganisa ng Madrigal Foundation sa mismong kalsadang tinulugan niya. Naroon si Mang Rado, nakaupo sa wheelchair na bagong bigay. Humigop siya ng hangin, tumayo sa harap ng dose-dose ng kamera. "Hindi ako karapat-dapat sa titulong bayani," panimula niya. "Ginawa ko lang ang dapat matagal nang ginagawa ko. Makinig sa kwento ng kalye, sa tunog ng sikmura ng mga batang natutulog sa karton, at sa iniiyak ng matatanda na inabutan ng gutom." Inilahad niya ang buksan niyang programa, Kalinga Loop, isang rotating fund na susustento ng pagkain, gamot at livelihood training sa 30 barangay. Kickstart ng 200 million mula sa trust fund niya mismo.
Tugon niya sa tatay niya na nagbanta ng penalty. "Hindi ako pinilit ni Itay dito. Ako'y sumugal sa karanasang gusto kong madamda ng personal." Nang tinanong ng media kung ano ang masasabi niya sa unang nanlalaik sa kanya, ngumiti lang si Leon. "Salamat. Nung ininsulto nila ako, napagtanto kong ang tingin ng lipunan sa mga mahihirap ay palaisipan. Kung walang lalamang manglilimahid sa atin, hindi natin mapapansing may mali." At saka niya ibuka ang notebook, ipinakita ang pahinang "Marginal utility of courage is equal to 1 unit ng tapang kada 1 pagkadurog ng ego." Natawa ang press, ngunit nabaon sa isip nila ang punto. Kung iisa-isang hakbang ang kailangan, magsisimula sila ngayon. Kinabukasan, Linggo, nasa front page si Leon, hindi bilang paksa ng panlilibak kundi "Madrigal Hair Leads Street Renaissance." Sa loob nakalahad ang kwento ni Mang Rado, ire-rehire na bilang caretaker sa bagong Madrigal Skills Center. Nakalista rin ang hotline para sa resource volunteers. Aling-angaw sa social media ang hamon, mag-donate ng isang bote ng tubig at isang oras na pakikinig. Humaba ang pila ng gustong sumali at ang unang dumating, ang producer at cameraman na unang nanunukso sa kanya. Dala ang kamera, ngunit ang unang kiniruhanan ay si Leon na tahimik na naglilinis ng bangketa katabi si Mang Rado. "Ngayon, totoong kwento na," bulong ng host. Habang dumulot ang dapit hapon, kumakapit sa balat ni Leon ang simuyang amoy usok ng jeep at simot ng asphalt, ngunit sa bawat hinga, sinasalo niya ang bagong aral. Hindi sasapat na mamudmod ng yaman mula sa bintana. Kailangan maupo sa upuang bato, mag-abot ng ulam at tumingin ng tuwid sa mata ng sangkalye. At sa loob ng kwaderno niyang puno ng marginalia at mantsa, sinulat niyang muli, kung gaano karumi ang kamiseta, ganoon kadapat kalinis ang layunin.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.